Na ko kay bawal yung puto. Ano akong bugas?
Konti lang lagi na, ma.
Ha?
Konti lang.
Asa akong bugas? Asa ko lang? Tulo man eh.
Ay, tulo.
Ang alin? Okay na yan.
Wala.
May, may kanin naman tayo kanina, ma.
Mako mama po dito agkot. Katawan ko bini payat. Kaya kamot man mi, wala man mi sa pagtaas.
<laughs> Wala lagi si Payat. May binili?
Sa soup.
Kaya pala, sabi niya sa akin, bibili kami kaso lang, may bumili na pala. Yun pala sabi niya. Dapat doon pupunta kami sa souk.
Oh.
Kasi bibili nga doon. Parang nagboluntaryo ata si, si Payat.
Ay, nakalimutan. Uy, pila na pud na sila katuig wala sila nagkurpo-kurpo sa balay.
Oh, eh, puro luma na bagay ini.
Pila na katuig oy sa una? Siguro duha isa ka bulan-bulan.
Oo.
Bulan-bulan karong bulan na lain nga anak, sunod bulan lain nga anak. Karon wali.
Sa una. Oo, sa una.
Pila na katuig. Kung ako na sige reklamo, wa adyoy nang lihok.
Eh, binibigay naman din ng matanda kasi. May mga maayos dito dati.
Dili na na, wala na na si nanay na si pamigay kay ngano pugngan man ako. Wala naman ko'y magamit.
Eh, pa?
Ito mo mo ihatag. Mo na karon wa siya ni duol diri ako yung gihimo.
Oo, sabi niya, ikaw daw ang mag-ano.
Ah. Oo. <laughs>
Kung yung saniya, sabi niya, yung saniya, dalawa lang yung pinili niya. Ito. Sabi, sabi niya, ikaw daw ang magbuot, pero duha lang yung gipili.
Kaya nga.
Ano daw?
Ah, nagpili siya duha pero ako yung pabuton ko.
Oo.
Okay, ako man siya gina, ako yung magbuot. Ako man nakahibalo kung sa ko gamiton. Ah, puno puro mo reklamo tapos wala na may mga gamit. Puro panghatag. O di, ko dili na maghatag-hatag kay ako'y magbuot kung mingon ko ka kani ihatag kani wala na ni kana usa pa.
Ito oh, ilabas mo to dyan. Sa ano siya?
O sa tahin.
Sa tahina.
Ay tahin na wala pa dito na ako eh. Diha lang sana.
Dito nga, para, para pag in case of kuan, may mga azima dito, may ganyan, may ganyan.
Mm.
Kasi, terno kasi yan eh.
Na, napa oh. Pero
Oh, pag naga <clears throat> pag nag-aasima dito, hindi terno, parang alam mo yung ano.
Ayun, terno, di ba?
Oh, totoo. Dati na, ito my loves ba? Kinuha ni Madam Karin. Sabi ko, nakakahiya, may mga bisita, tapos ito iba-iba. Ito ba?
dili man, dili man na siya iba-iba. Kaso
Sagdi lang.
Iba-iba nga.
inigkublit mo ang pagbutang man.
Sagdi lang kay, mm, tapos to ihatag yung mga kuan.
At saka kulang din ma, kulang. Totoo yan.
Nak, nak, nandyan yung mga pang-ajima. Pero hindi kuha lang siya ng kuha.
Hindi, yung platito ba? Yung platito.
Kaya nga nandyan, oh.
Ang alin?
Mm.
Yung pang-ajima, oo.
Platito?
Oo, meron dito.
Meron dito?
Oo, orange.
Eh, bakit nga?
Orange yung parang gold na orange, yung ganon. Basta meron.
Di naman nahihiya.
Alam mo naman yan si Uy anak, uy, pag kung sa ano lang makikita, yun lang.
At saka parang hindi nahihiya eh.
Oo, parang, oo, hindi sila nahihiya.
Oo, hindi nahihiya.
Yun lang, pag, yan siya, pag ano lang makikita, yun lang, yun lang ang ano
Ginoo ko yung nanay ko.
Hindi
Na, yung nanay.
niya.
nahihiya. Labas mo muna to eh.
Para ma...
Asa na yan gikan?
Wait lang, be.
Nadulak ko nagpunta eh.
Ilabas mo na ito.
Ay, kabayo!
Bilat sang kuwakaw.
Pisto!
Dali lang, ma.
Sige lang, sige lang.
Hindi, ilabas lang.
Mahulog!
Alam mo, ako na.
Ay, di ba ako?
Huwag na.
Dapat inuna mo to. Kaloka ka talaga.
Ayan, dyan lang yan. Oh. See?
Doon ka mahulog ka.
Diyan ka lang, Mujido. Amod. Abdullah pala.
Tapos ito malapit. Si Mujido. Miss ka rin nun, paiyak-iyak. Asa na na yung nani ko?
Sino?
Nak, ang bitong isa nak, bekat na.
Si?
Para.
Si Mujid ba?
Sino?
Si Mujid.
Ah, si Mujid. Oh, ba't si tatay?
Asa naman si Mujid?
Nandoon yung katatay.
Si Amo Mujid, Joy. Ugma pa daw sa gabi mo ulit. Amo Mujid, Joy. Ay, Ginoo. Ano bitaw? Alam mo pag una-una pag stress.
Sabi nga, sabi nga ni, ano, ni, ni kapatid ng nanay ko ba? Hindi mo yan, mama. Yun yung mama mo. Bakit ayaw mong lumapit doon?
Sino?
Eh, paano? Hindi nasanay yung bata doon sa nanay.
Ano pa ma? Ito?
Doon dyan.
Ito na kay.
Ay, hindi ko pa ilagay. Bakit andito pa?
Nandiyan mo.
Dito, dito mo nilagay.
Mm-mm. Iba ang ganda, my love. O, terno.
Oo nga, ganyan man yan. Kaso lang, mas maano na pag once sa mag-alikabok. Kaya nga, kailangan anuhan to siya ng punas-punasan.
Ang area. Saan na yung steel wool?
Si Amo, ano? <laughs> Makatawa sa kanya. Pag once dito nga, dili dito kung makapunas may love, may alikabok na, ganito, ganito.
Mm.
Kukuha siya ng helper. <laughs>
Siya. My loves, palihog og steel wool.
Kukuha siya ng helper.
Ah.
Hindi na niya ako ano eh. Hindi tayo mag...
Kani siya, dili ni diri sa kwarto ni sa kuan.
Kailangan siya steel wool kay giki na siya.
Nanay ko,
Oh.
dili jud ko magpaakyat sa taas. Sabi ko, kung gusto mo, ako yung utusan mo. Hindi doon sa taas, magpunta-punta yung katulong.
Mm-mm.
Okay, okay, okay. Kalas. Sa baba lang yung ano. Hanggang second floor lang yung katulong.
Katulong.
Hindi ko pinapalagpas sa taas kasi ako ang nakakaalam kasi eh. So, syempre, kung gusto niyang itapon lahat, yung mga T V, sabi kasi, tapon na sana yun.
Mm.
Puno-puno na dun sa taas eh.
Mm-mm.
Si, si, ano nga, si, isa pa nga, si, si Bayan. Tang ina mo.
Mm.
Merong, ano, merong tinapon siya na, ang ganda may love na, kanang, kanang kumot ba sa bedsheet.
Mm-mm. Oh.
Kinuha ko. <laughs> Nalaban ko yun. Ang ganda!
Pero hindi naman niya ata ginagamit.
Wala na, tina eh, wala. Siguro, ano, may bago siya, bumili kasi siya sa Shein. Ako nga, bibili nga ako ng ano, eh, bedsheet na single.
Mm.
Mura lang, trese lang.
Saan?
Sa Shein.
Ay, sa Shein, mag-order pala ako.
Hmm. Pillow. Mura lang, tag dose, trese. Ano? Ano?
Sa baba ko.
So, ano pa yan? Eh, dyan ito, dyan.
Change.
Okay na to. Sige, sarado ko na.
Kani siya dire, maapa man siya.
Oh, ayan. So, twenty-three. And I why just want
Day.
Ang cute, my loves.
Ha?
No?
Cute, cute. Pang ano ata yan? Pang dawa.
Saglit lang ha. Na may invite ni Mana. X na siya, X. Wala, busy man. Nagsiisa.
Wait lang.
Mag-open ako. Nakasiisa? Kung mag-C S ka, mag-open ako. Busy kami. Kay buti, buting-buting mi sa tibuok namong kusina. Ay, hala, dili na di ko papupo. Hala.
Kailangan naman.
Wala na ko'y data. Sa kuan na lang ko, sa taas na lang ko. Unya. Day! Day! Try daw na ko, be.
Hindi, my loves, anam-anam mo muna las, my loves, para dili ka ma... Ano, anam-anam eh.
Day.
Kuan ba, trapo.
Punas.
Dili ko maka-open sa taas na ko maka-open.
Ganyan, tapos i usog-usog mo lang muna.
Wala na ko'y data. Oh.
Hindi na yan, sige. Mm-hmm.
Oh. Busy lagi ko pod. Kaya naman ko'y mga hiring dire god. Mga hiring na muna ko mga gwapa biya kay ninyo manlayas diri ni Rohman.
Ate Meros, gwapa nga ate nako. Kamusta?
Gwapa na ate daw, kumusta yung si Christina, Christine.
Saan yung steel wool?
Okay?
Nabati na daw siya.
Silbon? Malay ko sa'yo.
Na, nabati na daw.
Ala. Agoy na bata na. Unsa na ni? Ay, bati di Ate Meros.
Nabati na.
Kita ra ba ko sa imong sayaw-sayaw dito ba? Ba luwi-luwi ra ba ka dito? Unsa na ni?
Mother Loy Loy. Nabati na daw kay walay kwarta.
Agoy pastilan. Natay kwarta, one real nga lang.
Naay kwarta pero wa pa nakuha.
Ang buday, buday, buday.
Sige day.
Ang buday, buday. Lala, hindi sila bas. Ha? Sabi?
Ah.
Tibitos? Tayo.
Nagawa ko ulit.
Hmm.
Gani.
Milas, pahiram muna ako sa steel wall. Ginagamit ba? Hindi.
Saglit na.
Ah, ginagamit mo. Okay, wag na lang kasi.
Go, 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 go. Go.
Wala lang.
Go para makakwarta na kita. Ang imong gihatag nga one hundred sus Ginoo ko. Si may bilin ra ko na isa luhod.
Okay na to ha, my love.
Aray ko kayo. Aw, aw, aw.
Hmm, naunsa na ni siya.
Piste. Nine
<laughs>
Lagyan mo ng foam mo din.
Dahan-dahan.
Ah.
Dahan-dahan.
Sana all lagi ako.
Ano yung kanina pa madali?
Muna na jud ka.
Akin na, asan na ba?
Gitinuod man nimo. Career naman nimo na. Ako wala pa. Kuan pa. Murag murag seventy pa maguro ko kapin.
Ano Sana yung steel wool, my love?
Andun. Hindi, bumili ba?
Mamyaw miya dyan ka ba? Ba't nandito ka nag-stay?
Meow, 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 meow.
Na kani bitaw na murag inyo ha oh.
Hindi, hindi yan amin.
Hmm, inyo na.
Hindi yan amin.
Ay kabutriyan mo.
Hindi yan naman mga Jack. Pag mong ipush. Unsa ka?
Ano daw?
Unsa ka? Unsa ka?
Ginaya pa tuloy ni Bro Hildo.
Unsa ka? Kala mo naman alam na alam. Oh, yok tay.
Alam na alam mo ba?
Ikaw kasi maglinis ko eh.
Alam na alam ni Abudoy. Tayo.
Yeah.
Ano, lagay mo na ba para di na makuha. Tapos yun, ikaw, ano mo na yun.
Sa dulo na.